Madaling ipagpalagay na ang mga matalinong introvert ay may madaling buhay. Sila ay matalino, malamang na matagumpay sila, at malamang na masaya din sila. Pero habang ang pagkakaroon ng above average na katalinuhan ay may maraming benepisyo at maaaring mag-ambag sa tagumpay, hindi pa rin ito nangangahulugan ng mas masayang buhay para sa isang tao. Sa katunayan, para sa ilang mga matatalinong introvert, ito ay madalas na nauugnay sa higit na kawalang kasiyahan sa buhay. Narito ang mga dahilan kung bakit kumpara sa karamihan, hindi masaya maging isang matalinong introvert. Number one. Mas madaling mabagot ang mga matalinong introvert. Ang mga introvert na may mataas na katalinuhan ay may mas mababang threshold para sa pagkabagot kaysa sa mga taong hindi gaanong matalino. Kung ang isang bagay ay hindi challenging o stimulating para sa kanila, mabilis silang lilipat sa ibang bagay nang hindi ito pinag-iisipan. Ang kanilang mataas na katalinuhan ang nagpapa-curious sa kanila tungkol sa lahat ng bagay sa kanilang paligid. Kaya lagi nilang gustong matuto pa, gumawa ng higit pa at makaranas ng mga bagong bagay dahil hindi nila nararamdaman na meron silang sapat na kaalaman o karanasan sa kanilang buhay. Number two, minsan lang makihalubilo ang mga matalinong introvert. Ang mga matalinong introvert ay hindi talaga gaanong interesado sa pakikisalamuha sa ibang tao. Meron din silang mas kaunting close na relasyon o mga kaibigan sa kanilang buhay. Ang isang malamang na dahilan ay dahil sa kanilang pagiging introvert na mas gusto ang pag-iisa kaysa sa mapaligiran ng maraming tao. Ang mga taong ito ay may posibilidad na maging mas individual sa kanilang pag-iisip na ginagawang mas mahirap para sa kanila na sumunod sa mga pamantayan sa lipunan at makipagkaibigan sa mga hindi katulad ng kanilang mga interes. Mas malamang na makaranas din sila ng social isolation dahil ayaw nilang masyadong masangkot ang ibang tao sa kanilang mga personal na buhay. Number three, mas prone sa mga psychological issues ang mga matalinong introvert. Ang mataas na katalinuhan ay madalas na tinitignan bilang isang pagpapala. Ngunit sabi nga, maaari rin itong maging isang sumpa. Ang parehong mga kakayahan sa pag-iisip na nagpapahintulot sa isang tao na maging mahusay sa paaralan at trabaho ay maaari ding humantong sa mga problema sa atensyon, pagpipigil sa sarili at mga emosyon. Sa katunayan, ang mataas na katalinuhan ng ilang mga introvert ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng pagkakaroon ng mga psychological na karamdaman. Ngunit hindi na ito nakakagulat dahil ang mataas na kakayahan sa pag-iisip ay kadalasang sumasabay sa iba pang mga kadahilanan tulad ng pagiging perpekto at anxiety. Para sa kadahilanang yon, ang mga introvert na may mataas na katalinuhan ay mas malamang na magdusa mula sa A D H D, O C D o bipolar disorder.
Number four. Malaki ang chance ng mga matalinong introvert na magkaroon ng addiction. Ang mga introvert na may mataas na katalinuhan ay mas madaling kapitan ng addiction. At habang ang mga mananaliksik ay hindi eksaktong sigurado kung bakit, meron silang ilang mga teorya. Isa dito ay ang mga introvert na may mataas na katalinuhan ay mas open-minded sa pangkalahatan. Kaya mas malamang na sumubok sila ng mga bagong bagay, kabilang ang pag-inom ng alak o paninigarilyo. Bukod pa rito, mas malamang na tangkilikin nila ang mga bagay na nakakapagpabago ng isip dahil iba ang pagpoproseso ng kanilang isip sa mga impormasyon. At tulad ng nabanggit kanina, ang mga matalinong introvert ay mas madaling magkaroon ng depression at anxiety disorder na parehong maaaring mag-trigger ng addiction. Shoutout sa mga nag-comment last upload. Shoutout kay Delyong T V, Abner Hulguin, Rain Bandola, M L O G twenty-nine, Densky, Jocelyn Tan Cullera, Efren Hernais Vlogs, Kati, Mergen Ancheta, Sherwin Manangan, Rebuk de la Cruz at kay Abaji Espinosa. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number five, may tendency ang mga matalinong introvert na mag-overanalyze sa lahat ng bagay. Ang mga introvert na matalino ay karaniwang mas mapagbantay sa kanilang estilo ng pag-iisip, na ibig sabihin kapag nahaharap sila sa mga hindi maliwanag na sitwasyon, meron silang mas masinsinang proseso ng pag-iisip. May posibilidad din silang makaranas ng mas maraming stress kaysa sa iba dahil iniisip nila ang mga bagay ng mas malalim at lubusan. Sinusuri nila ang mga sitwasyon mula sa maraming anggulo para mas madali nilang matukoy ang mga posibleng negatibong resulta kaysa sa karamihan ng mga tao. At ito ang dahilan kaya nag-aalala sila tungkol sa mga bagay na hindi man lang isinasaalang-alang ng iba. Ang pinakamalaking problema dito ay ang patuloy na pagtakbo ng kung ano-anong mga senaryo sa kanilang mga isip na nagiging sanhi ng kanilang labis na pag-iisip sa mga bagay-bagay. Number six, mataas ang pamantayan ng mga matalinong introvert. Ang mga matalinong introvert ay kadalasang mga perfectionist. May posibilidad silang magkaroon ng matataas na standard at karaniwan nilang itinatakda ang kanilang mga layunin batay sa kung ano ang tingin nilang posible at hindi sa kung ano ang makatotohanan. Mas malamang din silang maging mapanuri sa sarili dahil palagi nilang sinusubukang pagbutihin ang kanilang sarili. Ang anumang pagkakamali o kabiguan ay maaaring makasira para sa mga matalinong introvert, lalo na kung may kinalaman ito sa isang bagay na itinaya nila ang kanilang reputasyon. Sinisikap nilang maging pinakamahusay sa lahat ng kanilang ginagawa at inaasahan nila ang pareho mula sa iba, kabilang ang kanilang mga kaibigan, miyembro ng pamilya at mga kasamahan. Kung ang mga expectations ay hindi natutugunan, sila ay madaling nafo-frustrate at nadi-disappoint.
At number seven, nahihirapang mag-settle down ang mga matalinong introvert. Dahil ang mga matalinong introvert ay palaging naghahanap ng mga bagong pakikipagsapalaran at hamon, maaring mahirap para sa kanila na manatili sa isang lugar ng mahabang panahon. May posibilidad silang magkaroon ng maraming interes at hilig, kaya malamang na magpalit-palit sila ng trabaho ng ilang beses sa buong buhay nila. Bilang karagdagan, ang mga individual na ito ay madalas na nahihirapan sa paghahanap ng kanilang partner dahil gusto nila ng isang tao na makakasabay sa kanila at sa kanilang mapaghamong isipan. Isang bagay na hindi kayang gawin ng karamihan. Iyon ang dahilan kung bakit ang mga matatalinong introvert ay madalas na nananatiling single. Kung magpapakasal man sila, kadalasan ay medyo late na ito sa kanilang buhay. Napakalaki ng epekto ng isip sa buhay ng isang tao. Ang mental na aspeto ng ating pagkatao ay bumubuo sa ating natatanging katangian at may malaking impluwensya sa lahat ng bagay na ginagawa natin sa ating buhay. At bagamat ang katalinuhan ay tiyak na isang biyaya pagdating sa paghanap ng tagumpay sa career ng isang tao, hindi naman ito ginagarantiya ang kaligayahan sa buhay. Ang mga matatalinong introvert ay kadalasang nahaharap sa maraming hamon. Sila ay may posibilidad na mag-struggle ng higit pa kaysa sa iba sa kanilang kabataan at sa kanilang adult na buhay, kasama na sa kanilang mga relasyon. Kung ikaw ay isang matalinong introvert, isaalang-alang ang video na ito bilang isang paraan upang matiyak na magagamit ang iyong mga pinakamahusay na katangian sa pinakamainam na sitwasyon. Kapag alam mo ang mga hamon na maaari mong harapin sa buhay, maaari kang makahanap ng mga paraan upang malampasan ang mga ito, upang ang iyong pinakamahalagang katangian ay mamukadkad. Alam mo ba na may mga introvert na nagpupumilit maging extrovert? Panoorin mo dito kung anong mangyayari sa kanila.